Mm-hmm. Ako may ano talaga ako, may duda talaga ako. So pinakawalan ko na yung uh, may mga tape kasi it's been almost ilang months na. Kinakabahan talaga ako dito sa puting to. Ito kasi, uh, posible talaga itong umuwi kay Lalonglong. Ayan. Kasi malapit nga lang dito sa amin. Tropa naman yun. And ayan. Ayan na yung ano nila. And nalagyan ko pala, nalagyan ko na ng buhangin yun. Itong, uh, ayan o. Hee, palipad-lipad na siya. Putik yan. Kinakabahan ako. So ayan, nalagyan ko na ng buhangin yung <laughs> may itlog na yung uh, fancy pigeon natin. At saka yung ano, at saka yung uh, Batman na yan. So, ayan. Yan lang sila. By the way, and sabi kasi ng lolo ko, mm, lagyan mo ng mm, parang salaan ng ano, parang saluhan ng ipot. Kasi, totoo, kasi pag nababasa daw, so mabaho yan and masyo, sobrang langaw, madaming langaw. So, nung ginawa ko yun, as in, uh, ayan o, hindi na siya masyadong nilalangaw. Pero syempre, nililinisan ko yan every uh, like two days. Uh, kasi minsan medyo busy tayo. Kaya sabi ko, hindi pwedeng nagstay yung mga ipot nila sa sahig. And ayan nga, and uh, it works kasi pag na, nahahanginan yung ipot is tumitigas. And yun, hindi na siya bumabaho and hindi siya masyadong nilalangaw. Ayan yung update natin ngayon dito. And uh, <laughs> ginawan ko na muna ng paman- pansamantalang uh, pasukan nila. Uh, tapos, uh, update, update, may uh, bago tayong update about dun sa kulungan. Okay, malapit na malapit na. Uh, like I said before, matapos tong buwan na to, nasimulan na or tapos na yung uh, kulungan natin. Nay, nagpa-practice talaga. Parang <laughs> sana hindi na siya, no? Gusto ko kasi, alam mo yun, may, may try ng ihagis eh. Uh, bitawan. Sana. Kasi ito, posible to. Kasi hindi ko naman to mga pina, uh, mga inakay eh. Hindi ko talaga totally mga inakay ito. Mga binigay lang to sa akin. And, uh, ayan. Pero yun, yung dalawang, uh, yung dalawang ano, uh, Milky. Tingin ko, uh, uuwi yan dito kasi uh, inakay pa yan talaga. Na naiyak pa yan nung uh, dalhin dito. Pero konti pa lang yung ano. Binunutan kasi nung ano, nung nagbigay sa akin. Sana hindi ko na nga lang, hindi ko sana, uh, kung ako, hindi ko sana bubunutan yan. Kasi nga, uh, ano pa eh, alam mo yun, naiyak pa eh.
Hindi naman yan basta-basta lilipad. Tsaka hindi ko naman yan papakawalan kagad. O, yan lang yung update natin. And natutuwa ako dun sa fancy pigeon and sa white feather natin. I mean, no, dun sa, sa amin kasi tawag Batman eh. So, na uh, kung ano na lang yung nakasanayan ko, yun na lang. Okay? So, yung Batman na yun. And, uh, abangan natin kung mapipisa siya, kung ano yung kalalabasan na kulay niya. <laughs> So, yan. So, yan. <laughs> Umuwi na naman yung isang puti. Uh, yung pinakawala natin. Umuwi na naman kay Lalonglong. <laughs> Well, siguro naisip ko hindi ko na lang kunin yun. Uh, I mean, or kukunin ko yun tapos uh, gagawin natin. Ang gagawin ko is uh, ipapag-giveaway ko yun. Okay, dalawang puti yun. So, comment down below. Okay, ano, anong date ba ngayon? Anong date ngayon? forty. At saka ito, sige ganito na lang. Para mas maganda. Okay? Sa forty-fifth. So, ano ba? fifty K? fifty K subscriber? Kasi malapit na mag fifty K yan eh. fifty K subscriber. Okay! fifty K subscriber. Ipapamigay ko yung dalawang puti natin. Okay? Yung dalawang puti. Uh, papamigay natin yun. Okay? So, abangan nyo yan. fifty K subscriber. <laughs> Pasensya na. Okay? Ay, ayoko lang talaga na ayoko lang talaga na mag-subscribe kayo sa akin just because na nagpapag-giveaway ako. Parang, alam mo yun? Alam mo yun, eh, yung ang dami nang gumagawa niyan. Kunwari mag-giveaway ng ganito, pero kailangan mag-subscribe. Gusto ko kasi mag-subscribe kayo sa akin kasi gusto nyo, hindi dahil sa may binibigay ako. Okay? And um, yun lang. Okay? So, fifty K subs, mamimigay tayo ng dalawang kalapate. And, uh, may announcement ako sa next video. Abangan nyo yan. Sa next video, abangan nyo. Uh, mas madami pa tayong uh, video na gagawin. And uh, yan. So, yan yung uh, fifteen to lahat. fifteen na kalapate na yung meron tayo. Pero hindi pa talaga ako nagpapakawala. Like, alam mo yun, nagbibitaw. Abangan nyo yan. Sa ngayon, yan na muna sila. Kasi uh, nilipat ko sila dito. Kasi lilinisan ko doon. And dito kasi hindi masyadong nauulanan. Kasi doon parang open na open. Ayan, may bubong na din yan. And malapit na yung loft natin. Malapit na malapit na. So abangan nyo yun. Okay? And uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure to like and subscribe if mahilig ka sa kalapate, sa gagamba, sa adventure. Okay? And uh, let's go. Yan na muna para sa araw na to. And ito na yung mga shoutouts para sa araw na to. Sa, lago, sa bagong video, sa, baging, sa laging bagong video, doon ako nag-shoutouts. Doon ako nagbabasa ng mga comments nyo. So, yun lang. Let's go. Peace out. Let's go. Yeah!